Hindi na bago sa ating kasaysayan ang pagtataksil ng sariling pamahalaan sa isang leader na buong pusong naglingkod sa bayan. Ngayon, nakikita natin si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, isang matapang na mandirigma laban sa droga at katiwalian na unti-unting pinahihirapan sa kamay ng dayuhan. At ang mas masakit, mismong pamahalaang Marcos Junior ang pumayag na siya'y ipadala sa I C C. Ito ba ang tinatawag nilang Bagong Pilipinas? O ito ba ay Pilipinas na ipinagbili sa mga banyaga? Ayon sa kanyang lead counsel, si Duterte ay hirap na hirap na sa kalusugan. Hindi na niya lubos na maunawaan ang mga ebidensya at nahihirapang magbigay ng utos sa kanyang mga abogado. Sa edad na O T at matapos ang lahat ng kanyang kontribusyon para sa bansa, ito ba ang nararapat na trato? Samantalang ang mga tunay na magnanakaw ng bilyon-bilyon sa kaban ng bayan ay naglalakihang ngiti sa Kongreso, sakay ng kanilang luxury cars, at patuloy na nakikinabang sa ating buwis. Ngayon, malinaw na hindi lamang ito usapin ng kaso. Ito ay usapin ng pagkatao at dangal ng isang Pilipino. P D P Vice Chairman Alfonso Cusi mismo ang nananawagan. Hindi ito politika, kundi usapin ng buhay at dangal ng isang dating Pangulo. Ngunit ano ang tugon ng Administrasyong Marcos Junior at ng kanyang pinsan na si Speaker Martin Romualdez? Katahimikan. Imbes na kumilos, mas abala sila sa kani-kanilang kapangyarihan at kontrol sa pondo ng bayan. Habang ang taumbayan ay nalulunod sa baha ng korupsyon at ghost projects, pinili ng pamahalaang ito na gawing sakripisyo ang isang lider na buong pusong ipinaglaban ang kapakanan ng mga Pilipino. Ang tanong, bakit kay Duterte sila mahigpit? Dahil ba't hindi siya kasama sa kanilang bulok na sindikato ng flood control at pork barrel? Dahil ba't siya lamang ang may tapang na tawagin ang mga bagay sa tunay nitong pangalan, corruption? Klaro ang motibo. Kung may tinatawag na Plan C laban kay V P Sara, mayroon ding Plan I C C laban kay F P R R D. Ang lahat ng ito ay orchestrated para pahinain ang mga Duterte at palakasin ang trono nina Marcos at Romualdez. Ngunit huwag nilang kalimutan, ang taumbayan ay hindi bulag. Nakikita ng lahat ang kanilang panlilinlang. Ngayon, nananawagan tayo sa bawat Pilipino. Panahon na upang igiit ang ating karapatan. Si Duterte ay hindi lamang dating Pangulo, siya'y simbolo ng tapang ng Pilipino laban sa dayuhan at laban sa korupsyon. Kung siya'y pababayaan nating mabulok sa ibang bansa, ibig sabihin ay isinuko na rin natin ang ating sariling dangal bilang isang lahi.
Sa huli, mananatiling nakatatak sa kasaysayan na si Rodrigo Roa Duterte ay lumaban para sa bayan. Ngunit mananatili ring nakatatak kung sino ang mga taksil na nagbenta sa kanya. At sa araw na iyon, walang executive order o pork barrel na makakapagligtas kina Marcos at Romualdez mula sa hustisya ng sambayanang Pilipino. Subscribe for more news comments. This is just for entertainment only.